Ito, importante yung tanong ni Kat tungkol sa overtime, no? Nag-double shift daw kasi siya. six p m daw siya pumasok, tapos nag-out ng one a m, pero nag-in uli kasi nga double shift daw. Yun daw ba ay pwedeng maging overtime? Opo, no? Ang overtime po kasi, at maraming hindi nakakaalam nito ha, ang overtime ay dapat yung lagpas na walong oras sa trabaho in a twenty-four hour cycle. Ulitin ko ha, in a twenty-four hour cycle. Ibig sabihin, kahit na kinabukasang araw na yan, basta yung unang pinasok mo ay within the twenty-four hour cycle, ay dapat yon overtime. So for example, eight to five ka ngayong araw, tapos kinabukasan, nabago ka, naging night shift ka, na pinapasok ka ng alauna ng madaling araw. So yung alauna ng madaling araw mo na yon, kahit na kinabukasan na yon, ay dapat overtime yon. Kasi nga, eight a m ka nagsimula ngayong araw. So within a twenty-four hour cycle, lahat ng lumagpas na walong oras ay overtime pay dapat.